Yan, kalapatids. Tingnan natin mga kalapatids. Mga ibon kalapatids. Yung mga ibon natin kalapatids. <clears throat> Kalapatids, nakawala yung mga ibon natin kalapatids. Ayan o. Tingnan natin. Tingnan natin mga inakay nila kalapatids. Tara. Ito muna kalapatids. Tingnan natin muna to. Ang init kasi kalapatids. Ito yung mga inakay kalapatids. Tingnan natin. Ay. Yung isa kalapatids. Ito na siya kalapatids. Ito kalapatids, blue bar. Blue bar yung, yung isa. Blue bar yung isa kalapatids. May white, white light. Blue bar kalapatids. Maraming puti dun kalapatids. Isa nandito na kalapatids. Puti. So, blue bar white.
May puti siya dito kalapatids. Ayan, may puti. Parang blue bar to kalapatids. Ayan kalapatids, oh. Parang blue bar. Kamukha yung tatay niya to kalapatids. Yung tatay niya. Ayan o. Ayan. Ayan kalapatids, oh. Ang ganda ng kulay niya. Ayan o. Ayan kalapatids. Yung buntot niya kalapatids. Ayan o. Ayan. Ang dami niyang puti. Ang dami niyang puti kalapatids, oh. Oh. Ayan kalapatids. Blue bar yata ito kalapatids. Pero sa leg niya may blue bar siya. Ayan. Blue bar. Ayan siya kalapatids. Blue bar siya kalapatids. Ah. Ito yung isa kalapatids. Ay, ito yung isa niya. Ito yung isa. Ayan. Nakikita na yung ano niya, bal yung mga balahibo niya kalapatids. Oh. Ito kulay itim. Oh. Ito kalapatids, oh. Ang daming puti rito kalapatids. White light din. Puro white light yung nilabas nila kalapatids. Puro white light. White light. Ano? Ayan kalapatids, oh. Ayan. Sila kalapatids. Sila. Ito din kalapatids. Kamukha yung nanay niya to kalapatids. Kamukha yung nanay niya kalapatids. Ano? Ano? Kamukha yung nanay niya kalapatids. Kalapatids, oh. Yung tuka niya kalapatids kulay itim. Maitim yung tuka niya kalapatids, oh. Saka yung mukha niya. Ayan. Kalapatids. Ay, yung magulang niya kalapatids, oh. Ayan yung magulang niya kalapatids. Ayan eh. Ayan kalapatids, oh. Ang gandang kulay. Kalapatids.
Ayan, yung kulay niya kalapatids. Para siyang Batman kalapatids. Batman, no? Yung itim niya yung tuka. Kulay itim yung tuka niya kalapatids, oh. Yung mata niya. Yung kalapatids, oh. No. Kitang-kita na yung kulay niya kalapatids. Pero pag humaba pa to kalapatids, dun natin gaganda pa to. Gaganda lalo to kalapatids. Sa dibdib niya may itim din siya. So, kalapatids, sila. <clears throat> Kalapatids. Kalapatids. Pag di mo sila tinitignan kalapatids, mm, ang bilis lumaki pag lagi mo sila tinitignan. Para mabagal lumaki. Yan o, laki na agad oh. Mm, ilang linggo pa niya kalapatids, lalaki, mas malaki na sila niyan. Ano, ganda. Ano? Ganda niya kalapatids. Oh. Laki na. Kalapatids. Pero ito kalapatids, kamukha yung tatay niya kalapatids. Ano? Magiging blue bar siguro to kalapatids. May white light. Yan. Malalaki sila kalapatids. Oh. Yan oh. Sila kalapatids. Ito yung magulang niya kalapatids. Yan yung magulang niya. Oh. Yan kalapatids. Yan. Ang ganda kalapatids. Sa ulo niya kalapatids may puti rin, oh. Pintuka niya kalapatids, may itim-itim din. May puti rin yung tuka. Ayun tatay niya kalapatids, oh. Yan mga magulang nila kalapatids. Yan, yung magulang nila niya kalapatids, blue bar tsaka white. May white light na black. Ah. Yan. Ito kalapatids, nagmana sa tatay niya kalapatids. Nagmana sa tatay niya. Ah.
Ito naman sa nanay niya kalapatids. Ganyan yung kulay ng nanay niya. Ganyan. Ganda mga kalapatids. Kalapatids. Ayan, oh. Ang ganda. Ganda ng kulay nila kalapatids. Oh. Sa likod nila. Ayan oh. May, may white light parehas. Ayan, kalapatids. Update lang. Update, update lang kalapatids. Ayan, oh. Tingnan natin dito. Ay. Parang gutom na naman sila kalapatids. Ito pa yung mga Y B natin kalapatids. Oh. Mga Y B. Ayan. Ito yung tatay niya kalapatids. Oh. Ang laking blue bar niya. Malaking blue bar. Ito mama, ito yung magulang niya kalapatids. Kamukha yung anak niya. Kalapatids. Ayan kalapatids. Hanggang dito na lang kalapatids. Like and share kalapatids. Update na lang ako ulit. Bye.